Ito, usapang trending, Papo.
Mm.
Napanood niyo na ba na mapapasana all ka na lang talaga? Dahil sa overload, hindi ng pares, kundi ng regalo ni Rosmar kay Diwata.
Ang unang laman ng kahon natin. Kasi nabalitaan ko na nagpapahinga lang daw siya dito sa sasakyan, kaya ayan.
Ayan, napahagulhol si ah, Queen Diwata sa unang surprise ng businesswoman na si Rosmar at uh, vlogger ho yan.
Yeah. <laughs> Mm, ayun, no?
House and lot ang binigay ho ni Rosmar kay Diwata. Kaya tinan nyo naman, ang lola nyo ha.
Iba talaga si Rosmar, pangmalakasan. <laughs>
Ang lola nyo na humahagulhol. Nakarelate daw kasi si Rosmar kay Diwata na walang maayos na tulugan. Nakatira lang daw ito noon sa likod ng pet shop. Bukod sa house and lot, binigyan pa ni Rosmar ng one million pesos na cash si Diwata.
Wow, ayan, no? Wow naman talaga.
Sa kabuuan, mamo, umabot ng limang milyon ang binigay ni Rosmar kay Diwata.
Wow, palakpakan. Napaka-generous ni Rosmar. In fairness kay Rosmar, matapos siyang i-bash ng publiko dahil sa panggagaya umano niya kay Diwata, eh, wala namang masama.
Mm-mm.
Ang layo naman ng branch niya, nasa Laguna. Pag all is fair naman in business, di ba, Papu?
Oo nga.
Kasi kahit na ginaya niya yung overload concept, eh, sinabi naman niya na inspire kasi siya.
Oo. Inspire. Saka malayo.
Walang problema. Ang layo eh, hindi naman talaga.
Ang layo kay Diwata nun.
Buti sana kung nagtayo siya sa tapat ni Diwata ng pwesto, hindi.
Oo, iba yun.
Pero look at Rosmar, di ba? Dahil nga isa siyang uh, mayaman na vlogger at businesswoman, hindi niya pinagdamot ang kanyang blessings.
Oo.
Tignan mo, bahay at lupa, tas one million ng cash.
Tama.
Sana all, Rosmar!
Oo.